Magandang araw sa inyong lahat, sa lahat ng aking kabarya, kapwa kolektor, sa lahat ng senior citizen, mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan. Magandang araw po. Meron tayong bagong hunt na coins ngayon. Ang 50 cent ng bansang Mexico. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lamang po ng aking maiksing intro. Sa obverse na bahagi po ng coins na ito ay makikita natin sa kanyang bandang gitna ang emblem ng Mexico. Meron pong dragon na parang may kagat na ahas nakatayo po sa cactus. Pagkatapos po may laurel na nakapaikot sa ibaba. Yan po. At may script na nakasulat sa ibabaw. Kung pagmamasdan ninyo ang kanilang emblem, yung agila po ay parang dragon na nakabuka ang pakpak. Pati po yung mga balahibo. Pero napakaganda po ng pagkakayari nila. Ang lettering nga po na nasa ibabaw ng coins na yan ay Estados Unidos Mexicanos, na kung itatranslate natin sa English ay United Mexican State. Sa reverse na bahagi naman, makikita natin ang kanyang value sa bandang gitna. Yun po. At may petsa ng pagkakagawa sa bandang itaas. Sa bandang ilalim naman, yung kanyang mint mark at yung kanyang style na semi-circle na napakaganda din naman ng parang border na ginawa. Yung pong border na nasa ilalim na half circle po ay representasyon po para sa kanila ng God acceptance of sacrifice. Yan daw po ay ang ibig sabihin niyan. At yan daw po ay lumalarawan sa stone calendar ng mga Aztec na kung tawagin ay Piedra del Sol. Yan po. At sa kanyang pong bandang itaas ay naroroon yung kanyang petsa ng pagkakagawa. Ito po. Ayan, taas. Meron din pong design sa kanyang rim na scallop border. Napakaganda po ng pagkakadesign. Ang petsa nga po ng pagkakagawa ay 2009 at yung mint mark niya ay OM sa bandang ilalim. Yan po oh.
Ginawa po ang coins na yan sa Casa de Moneda de Mexico sa Mexico, Mexico. Nagpapagawa po sila ng coins doon magbuhat 1535 hanggang sa kasalukuyan. Yan nga pong coins na yan ay nanggaling sa bansang Mexico. Ang period ay United Mexican State, Mexican Republic, magbuhat 1823 hanggang sa kasalukuyan. Standard circulation coin po yan. Ang taon po ay nag-uumpisa sa 1992 hanggang 2009. Ang value, 50 centavos. Kung i-convert po natin sa Philippine peso, ang halaga po niyan ay 1 peso 71 centavos. Ang currency po nila, peso din. Ang composition po niyan, aluminum bronze. Tumitimbang po ng 4.39 grams at 22 mm ang diameter. Medyo may kalakihan po ang kanyang bilog. At ang kapal, 1.78 mm. Yan po. Yun naman pong shape niya, scallop po with 12 notches. Milled ang technique na ginamit at coin alignment ang orientation. May number po na N number 583 at KM number, yung po sa reference ay KM number 549, SKU number 145. Dito po sa Numista ay may mga presyo na po. Marami po ang nakalagay na presyo. Subalit ang babanggitin ko na lamang ay ang para sa 2009 na may mint mark na MO. Nag-uumpisa po yan sa fine. Ang halaga po ay 13 pesos. Saka yung very fine. Yung extra fine po, 19 pesos. Subalit yung almost uncirculated at uncirculated ay wala pong nakalagay sapagkat 7% lang po ang frequency niyan. Marahil may kataasan po. Dahil po dito sa 2003 petsa, yung pong uncirculated ay 44 pesos pero 13% po siya sa frequency. Kaya po siguro hindi nailagay yung kanyang presyo ay dahil sa mataas na po ang kanyang value. Dito naman po sa eBay may tatlong value po. Ang una, kapag ang barya ninyo ay 1998, $5 po. Yung po namang 1999, $1.49. At yung 1998 na maganda pa po ang uri, yung almost uncirculated, nagkakahalaga po ng $100. Dito naman po sa Numis Corner, kapag ka 2004 ang inyong barya, nagkakahalaga po ng 11.95 euro.
Yan po lamang at wala nang iba. Gaya po ng dati, bago ako matapos sa aking content ngayong araw, ay nais ko po sanang i-shoutout ang lahat ng aking kabarya. Lahat ng aking kapwa kolektor, shoutout po sa inyo. Lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging mga kaibigan natin dyan, shoutout po sa inyo. Yung pong mga subscriber na unti-unting nadagdag sa aking channel, maraming salamat po sa inyo at shoutout sa inyong lahat. Walang tigil at walang sawa po ako nagpapasalamat sapagkat kayo'y laging nandyan at nanonood sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.